kahulugan ng napunit na pera sa panaginip. Ang panaginip ng napunit na pera ay nagpapakita na hindi mo isinasaalang-alang ng maayos ang iyong pananalapi. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa damdamin na ikaw ay masyadong nakakabit sa mga hindi kinakailangang bagay. Maaring hindi ka mag-isip ng isang bagay na kailangan mong unahin. Ang kahulugan ng panaginip ng napunit na pera ay isang babala na baguhin ng iyong saloobin habang may oras pa. Ang mga panaginip na magkawatak-watak ay madalas na humahantong sa mga problema sa pananalapi. Maaring may utang ka at kailangan mong bayaran ito. Kailangan mong tahakin ang ibang landas mula sa iyong ginawa upang baguhin ang mga kahihinatnan sa hinaharap makakatulong kung tumutok ka sa kung ano ang akma sa paglalakbay na ito. Ang napunit na pera ay isang palatandaan na posibilidad ng emosyonal na kaguluhan ay malapit na. Isa itong babala na nagpapaingat sa iyo sa mga taong kausap mo. Mag-ingat sa sasabihin mo sa kanila. Masyado kang nag-open up tungkol sa sarili mo sa mga taong hindi deserve. Ang isa pang bagay na dapat mong bigyan pansin ay kung paano mo pinamamahalaan ang iyong pananalapi. Nagsumikap ka, ngunit hindi ka kumilos ng tuloy-tuloy upang protektahan ang iyong ari-arian. Mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip na ito. Una, ang pagkawala ng halaga. Ang napunit o napunit na pera ay kumakatawan sa pagkawala ng halaga Maaaring may kaugnayan nito sa mga pagkalugi sa pananalapi, mga napalampas na pagkakataon o pagbaba ng pagpapahalaga sa sarili. Pangalawa, takot sa kahirapan. Ang panaginip na ito ay maaari ding iugnay sa takot sa kahirapan o kawalan ng katatagan ng pananalapi. Maaari itong magbunyag ng mga pagkabalisa tungkol sa hindi sapat na pera upang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan o matupad ang mga personal na pagnanasa. Pangatlo, pagkakanulo o panlilinlang. Ang napunit na pera ay maaari ding sumisimbolo sa pagtataksil o panlilinlang. Ito ay maaaring magpahiwatig ng isang taong malapit sa iyo ay hindi mapagkakatiwalaan o ikaw ay nasasangkot sa isang sitwasyon na hindi kung ano ang tila. Pangapat, pangangailangan para sa pagbabago. Sa isang positibong tala, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi ng isang pangangailangan para sa pagbabago. Maaaring oras na upang muling suriin ang iyong mga prioridad at ayusin ang iyong sitwasyon sa pananalapi o mga personal na relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpunit ng pera kapag nanaginip kang makapunit ng pera, ginagawa ng simbolo na ito na dapat mong alalahanin ang mga pambihirang pagkakataon na maaaring napalampas mo. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga pagkakataon sa trabaho, kundi pati na rin ang pinakamahusay na mga tao na iyong biniko. Ang panaginip na ito ay dumarating bilang tanda upang baguhin ang iyong buhay at gumawa ng mga bagong pagpipilian. Ang panaginip tungkol sa pagpunit o pagpunit ng pera ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng pagkakasala o panghihinayang tungkol sa paggastos ng pera ng walang kabuluhan o pag-aaksaya ng mga mapagkukunan. Kinakatawan din ang pagkabalisa o takot tungkol sa kawalang tatag ng pananalapi o pagkawala ng pera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na pumunit ng pera kapag na kang makakita ng ibang tao na nagpupunit ng pera, ito ay isang pagmumuni-muni na nag-aalala ka tungkol sa katatagan ng pananalapi. Ito rin ay nagpapahiwatig ng mga problema sa isang taong malapit sa iyo. Kung ito ay nauugnay sa isang taong malapit sa iyo, subukang tulungan ng taong iyon kahit papaano. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na naiimpluwensyahan ka ng ibang tao. Ang taong ito ay sinusubukan hadlangan ka sa lahat ng oras na ito. Kailangan mong maging aware sa mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa napunit na pera sa kalsada. Kapag nanaginip kang makahanap ng mga piraso ng pera sa kalye, hindi ka kumpiyansa. Ang sinasabi mo ay hindi tugma sa iyong pinaniniwalaan. Ang mga bagay na sinasabi ng mga tao ay nakaka sa iyo. Ang panaginip na ito ay babala para sa iyo na magbago o magkakaroon ka ng maraming dahilan para pagsisihan ito. Sa kasong ito, ang panaginip ng napunit na pera sa kalsada ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkawala o pag-aaksaya sa iyong sitwasyon sa pananalapi. Maaaring hindi mo epektibong ginagamit ang iyong mga mapagkukunan o nawawalan ng mga pagkakataon ang katotohanan ng pera ay napunit ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay isang bagay na mahalaga o mahalaga ay inaalis sa iyo. Gayun din ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang takot na mawalan ng kontrol o isang pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan tungkol sa iyong pinansyal na hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming punit na pera Kapag nanaginip ka ng maraming punit na pera, wala kang layunin. Maaring maramdaman mo na ang iyong buhay ay walang laman. Para bang nasa iyo na ang lahat, ngunit walang silbi ang lahat. May mga tao sa paligid mo na nag-aalala tungkol sa iyo at tinutulungan kang mapagtanto kung gaano ka kahalaga. Ang mga panaginip na may punit na pera ay nagpapakita ng mga damdamin ng pagkawala kawalan ng kapanatagan o takot sa kawalan ng katatagan sa pananalapi. Ang napunit na pera ay kumakatawan sa pagkawala ng kapangyarihan o kontrol sa pananalapi ng isang tao o takot na walang sapat na mapagkukunan upang matugunan ang mga pangangailangan ng isang tao. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangang bitawan ang mga lumang paniniwala o pattern sa paligid ng pera na hindi na naglilingkod sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa napunit na peking pera. Ito ay isang mahusay na sanyales kapag nanaginip ka ng punit na peking pera. Sinimulan mo lang alisin ang mga masasamang bagay sa iyong buhay sa pamamagitan ng iyong mga desisyon. Kailangan mong iwanan ang nakaraan tulad ng nararapat. Bilang karagdagan, kung nanaginip ka ng isang maleta na may maraming pera na napunit, maaari tong ipakita ng iyong mga inaasam tungkol sa iyong ginawa ay mali. Umaasa ka sa mga bagay na hindi mo dapat ginawa. Makakatulong kung ikaw ay matyaga at hindi mabibigo dahil hindi lahat ay tulad ng tila. Makakatulong kung meron kang bagong plano at patuloy na nagsisikap dahil nasa tamang landas ka ang iyong ginawa ay magdadala ng mas magandang resulta sa hinaharap. Sa kabilang banda, ang mga panaginip tungkol sa napunit na peking pera ay maaari rin magmungkahi na alam mo ang isang sitwasyon na hindi kung ano ang tila at dapat kang maging maingat at mapagbantay. Maaaring ito ay isang babala na lumayo sa mga mapanganib na pamumuhunan o mga taong maaaring subukang samantalahin ang mga ito.